So ayan, nandito na tayo sa yung update natin dun sa unang video natin tungkol dun sa isang uh, beneficiary ng pabahay ng gobyerno na pinaayos niya yung uh, kanyang bahay, yung kanyang uh, tinitiran. Okay? <laughs> So ayan na, uh, titingnan na natin yung finished product na. Yung baga kompleto na, nagawa na lahat. So lilinisin na lang at titiran ng bibigyan, lalagyan ng mga gamit ng beneficiary. Lipat natin pa. So ito, at ayan na. Nandito na yung last time na sinasabi natin yung magiging uh, saingan niya ay dito na ilalabas at makikita nyo itong kanyang burner ay uh, parang napaka-latest ata. <laughs> Kakaiba oh. Talagang nakapix din mismo sa lutuan niya. Ay sa kanyang, ano ba tawag dito? Basta yun, paglulutuan. At syempre, sliding door na yung kanyang glass, yung kanyang window. Naging slide, sliding door, ah, slide, sliding na yung kanyang, ah, ito na, ayos na siya. At iyan na yung kabuuan nung, ah, hello ma'am. Sige ma'am, ate. <laughs> May gulay din si ano te. Nagluto ng gulay. <laughs> At uh, ayun na. Ito na yung finished product. So yan yung kanyang chandelier at ayan na. Ito na yung kanyang ba, uh, cute uh, bar counter. So ito na yung finished product na. Ito na yung tapos na. At syempre, ayan oh, asin lababo at ito yung magiging kwarto ng uh, mag-asawa. Di ba? Ang galing at syempre makikita nyo in-upgrade din yung uh, C R. So naka high-tech na yung kanyang may heater. Ang galing, no? Ganda. Tapos syempre, shower. At uh, very common yung C R at uh, ayan, hinintay na lang silang lumipat dito. Linis, lilinisan na lang pero as in, tapos na talaga ito. No, lilipatan na nila. At yan, makikita nyo kung gaano kaganda yung uh, kinalabasan. So ayan, nagana na rin yung kanyang uh, ceiling fan na, oh, lakas, sarap ah. Ah, ang ganda, galing. So ito yung update natin, no? Doon sa mga videos natin, part one, part two. Ito na yung uh, tawag dito, kabuuan, no, na pagkatapos nung ano. So lalagay na lang yung gamit. So binago din siyempre yung uh, mga bintana, ginawa ng sliding. At ito yung gusto ko rin dito, yung kanyang labab, uh, lutuan, nandito na. At saka napaka Yayamanin yung dating. So, ano to, electric?
Opo.
Ah?
Pindutin nyo lang, sir.
Oo.
Pipindutin nyo lang. Mayroon na kuryente yan.
Ah, ganun?
Opo. Pindutin nyo, sir. Ito. Bali, tangke na lang po yung kulang dyan.
Ah, okay. So, pagka-ignite niya, kuryente, tapos tangke pa rin yung ano.
Opo.
Ah, okay. Akala ko automatic lahat kuryente na pati pagka naglulubas na ano.
Hindi po.
Kailangan pa rin ng tangke na yun. Okay, so yun, ah, mukhang <laughs> akala ko automatic na lahat. Ah. So ignition na rin pala, di kuryente. Ang galing. No? Ayos. Ang galing ang pagkakagawa. So yan, pagka gusto nyo rin ah, magpagawa, pwede kayong mag-comment. Bibigay ko sa inyo yung contact number. Eh, bigay mo lang sa... Nakalimutan ko natin yung contact <laughs> number. Ah, kunin ko na lang uli. So ito yung update natin. Ganda. So ayan, merong isang uh, namangha.
Ay, oo. Ay, alam. Ang ganda, oh.
Ganda no, ano? Yayamanin.
Kanino to din?
<laughs> Hindi ko alam.
Ipaganito mo ang bahay mo.
Ayoko. Masyadong maganda. O pagkawalan akong mayaman.
Masyado magastos.
Hindi naman, maganda lang. Hindi mo naintindihan yun. Basta nagandahan ka.
Ganda. Ang ganda. Kaya ang ganda.
So yun, no? Kulang na lang to nung uh, mga cabinet type. Tapos dun sa baba. So sis, parang naka, ang design nito dating parang sa mga condo, no?
Lutuan na.
Pagpasok mo ng pinto, doon na yung lutuan. Tapos yung lagayan ng mga kung anong panluto sa taas, cabinet type. Ayun na lang magiging kulang niya. The rest, uh, goods na goods na. Para sa akin, ewan ko lang sa inyo ha, kung hindi kayo nagaganda. <laughs> Pero ako, uh, satisfied na ako uh, sa pinagawa ng isa sa mga beneficiary nitong pabahay na to. Okay?